Good morning guys! Welcome ulit sa ating YouTube channel. Oras po ngayon 9:20 ng umaga. At super lamig guys ang temperature ngayon. Negative 4, ayan. Negative 4. At ngayon papasok na tayo. Super lamig compare kahapon. Kahapon negative 2 lang. Ngayon tumindi ang temperatura, bumagsak. Bumagsak. Hanggang sa next week pa to. Hanggang magtapusan ng January, ganyan ang temperatura. Pero pagdating ng April, ng February, medyo tataas na yan. Hanggang March, tag-ulan naman. March, May, uulan-ulan naman yan hanggang bago dumating ang summer. Okay guys, nandito na tayo sa ating trabaho. Malantsa tayo ngayon. Maraming plantsahin. Dito tayo guys at walang tao. Pasok ko, naka-alarm. Buti in-off ko. At baba natin yung mga dekorasyon sa Christmas ito. Tinanggal ko to kahapon eh. Baba na natin. Yan pa. Dadalhin muna natin dito sa labas. Nandito na ako sa cab at isusoli ko na yung mga Christmas decoration. Yan. Ito medyo mabigat. Pagkatapos nito, akyat na uli ako. Mag-umpisa na tayo sa paglilinis. Inuna ko muna to para mamaya wala na akong ibaba. Dire-diretso na. Kasi baka mamaya magdahol tayo sa oras. Eh, buti nakasecure na to dito. Buti nandito na siya. Bago tayo abutan ng oras. 2 oras kalahati lang tayo rito. Kaya lagi tayo nagmamadali. Dito natin ilagay.
Para sama-sama sila. Hindi hiwalay-hiwalay. Okay. Kunin pa natin yung iba. Meron pang dalawang piraso. Okay guys, yung panghuli. Okay na siya. Nilagay ko sa tabi yung statue na doon para secure. Madelikado kasi yun. Okay guys, akyat na tayo. Patay lang natin yung ilaw. Okay. Lock na. Okay guys, kita-kita tayo sa taas. Okay guys, simula tayo dito sa kusina. Okay, punasan natin yan. Okay guys. Okay guys, tapos na tayo dyan. Uwi muna tayo para kumain. Ikukuhan lang natin to, set yung alarm. Yun. Ano natin para sigurado. May basura tayo. Hanggang sa pauwi na tayo. Kain muna tayo ng tanghalian bago tayo pumunta sa work. Ayan oh, sumikat ang araw. Tingnan natin kung ano ngayon ang temperature. Ayan, -1. Kaninang umaga pagpasok ko, -4. Medyo tumaas ngayon. Ayan guys, okay na. Natapos ko na yung trabaho ko. Bumaba ako para bumili ng ingredient sa gawin kong marble cake. Wala akong ingredient eh. At saka bibili na rin ako ng pagkain ng aso. Dito lang sa top. Ito, dito yan. Taas ng araw. Medyo bumagsak yung ano, tumaas yung temperature.
Dito, pasok tayo rito. Balik na lang ako guys dahil parang iba yung nandoon ngayon eh. Kasi sabi ni Amo, chicken at saka anyo. Tignan natin yung para parehas. Ayan guys, gagawa tayo ng cake. Ayan, apat na itlog na egg yolk. Lagyan natin yung asukal. Mix natin lang. Lagyan natin yung flour. Lagyan natin itong hazelnut, kalahati. Okay. Ito ulitin natin. Lagyan natin ngayon itong ano, baking powder, parang baking powder rin dito.
Oui, bonjour monsieur, au téléphone, j'ai une de chez Visimo qui m'a donné vos coordonnées pour faire un diagnostic pour un appartement de 100. Non? D'accord. Ouais. D'accord, le week-end, vous êtes disponible. D'accord. Vous arrivez voilà. S'il est bien? D'accord. Alors, le matin, mon mari qui est vers 11h, moi je vais être là-bas. Ou alors vers 16h. Ouais. Ah, le week-end. Alors, j'ai un ancien diagnostic, mais il n'y a pas, je peux vous l'envoyer. Mais apparemment, il m'a dit, il n'y a pas, vous savez, ah, il n'est pas décembre 2017, genre décembre 2017. Moi, je peux vous l'envoyer, mais il m'a laissé une enquête.
Balik tayo sa bilihan ng karne. Bibili ako ng ano, ng manok para kay Paul bukas. Para bukas kanya kasi may kwan siya, may table tennis, yung ping pong. Ayan guys, so bumili lang ako isang pirasong chicken breast para kay Paul bukas. I-breadcrumbs natin to. Fully pane kung tawagin. At meron pa siyang pasta. Okay guys, at kukunin ko lang yung binili kong pagkain ng aso. Iakyat ko tapos susunduin ko yung si Paul. Si Paul na makulit. Kaya mga madali tayo, alas 4 na. Alas 4:10 na. Labasan ni Paul alas 4:30. Kailangan madaanan natin itong pagkain ng aso. Yung cake na ginawa ko, inalis ko muna bago tayo umalis. Baka makalimutan na natin yun, sunog yun. Dito na tayo guys, kinuha ko na yung ano. Iniwan ko muna doon kasi dadaanan ko rin eh. Ang papunta doon yung ano ko eh, yung bilihan ng karne. Okay guys, akyat na ako. Ngayon naman guys, nandito ulit tayo sa baba. Susundo tayo ng bata naman ngayon. Kaya ayan, ganyan lang ang buhay ko dito. Double time. Makakahinga lang. Inakyat ko na yung pagkain ng aso doon. Yung bukas na yung ano, pintuan ng eskwelahan. Sunduin natin si Paul na makulit. Yan guys, kinain na ni Madam.
Tapon ako ng basura. Pababa na guys at hinintay ko yung amo. Amo namin, iniwan kami ng mga bata. May pinuntahan lang tapos siguro mga 30-45 minutes. Bumalik na rin. Ay kaso late na rin eh. Okay guys, pauwi na tayo. Natapos na naman ang isang trabaho. Nagmamadali kasi ako dahil magpiprint ako ng aking mga papel. Kaya ayun, baka bukas na lang. Magpiprint sana ako dun sa ano, katabi ng Philippine Store. <clears throat> Wala kasi akong ano, print. May printer ako kaya lang walang ink. Tingnan natin yung Auchan kung bukas pa. Sana bukas pa para makabili ng tubig. Wala akong tubig sa taas. Kung sarado na yung Auchan, doon tayo pupunta sa ano, sa Franprix, sa isang kanto para sigurado yun bukas. Itong Auchan kasi maagang magsara. Sana bukas pa para hindi na tayo lumayo. Medyo malayong konti yung isang kanto.
Ayun, bukas pa. Tingnan natin kung makakapasok pa. Yan, bukas. Bili tayo tinapay, pang-almusal, tsaka tubig. Ito. Yung anim na piraso na. Para isang buhatan na lang. Okay guys, nandito na ako sa bahay. Kakahingal talaga. Umakyat tayo, no? Dala ko pa to. Tubig. Wala akong tubig eh. Tsaka pumili ako tinapay pang-almusal. At ito yung kanin kinuha ko dun sa amo. Hindi naman kakainin nila yun. Okay guys, buksan natin yung pinto at bintana konti para mapreskuhan ng konti yung ating kwarto. Ayan, dilim na. Oras ko ngayon, menos 10 para alas 8 ng gabi. Ayun ko ano. Ano ba yun? Bituin ba yan? O ano? Ayan, bituin. O, aeroplano. Ay, hindi. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye. See you next upload.